Okay, so nasa ano kami oh? Cagayan North International Airport. Ah, okay. <laughs> Okay ah. Parang military base. Laki ng arko nila. Welcome to Gonzaga. Maitim yung arko niyo. Pero sikat din na arko to eh. Ay, gwardiya talaga oh. Totoo pala. You know? Welcome to Santa Ana, Cagayan Special Economic Zone and Freeport. Ah, kaya pala. Welcome to Santa Ana.
Ba't kaya may guard?
Ah, okay. Mga guard talaga yung ano, naka, ano.
Sir, good afternoon. Taga saan tayo, sir?
Cebu. CEZA, Cagayan Economic Zone siguro yan. CEZA. Parang ganun. Sige lang, mamaya. Ah, okay, so ano na kami, nasa Lalo. Dito pala banda sa Lalo, sa nakikita ko sa map, may dalawang daanan eh. Tapos parang kami eh pa-right. Kami ay pa-right kung papunta ka ng Santa Ana. At ang pa-left is ang Pagudpud. Yan o, Aparri, Ilocos, Santa Ana. Aparri, diretso, left yung Ilocos. Right yung Santa Ana. Ah, oh, ito yun oh. Ito pala. So kung diretso ka pa Ilocos, pa right eh Santa Ana. Ah, ito pala yun. Ito yung pa-Aparri. Yan oh. Kung kaliwa, Aparri. Kanan is Gonzaga and Santa Ana. Sige lang kasi baka bukas ng hapon ano kami, Aparri. So talagang babalik kami dito. So yun pala yung intersection ng lahat dito sa ano, tuktok ng Pilipinas. Yun yung parang uh, major intersection. May na-contact na pala ako mga boss na uh, in ano siya eh, Port Inn, Port Transient, Transient Inn. Yun, yun yata yung pangalan eh. Tinawagan ko. Tapos ano daw, two thousand. Tapos malalaking bed, apat na malalaking bed. Tapos ano, ah, uh, kami ng lima niya, kaming lima na pamilya ko. Tingnan natin kung magustuhan ba natin yung lugar. Kasi pa, ang pagkaalam ko talagang marami daw inn dito eh sa Santa Ana. Maraming transient, mga ganon. Parang ang daming pumupunta dito.
So, kaya gusto namin i-explore, di ba? Kung ano yung ino-offer ng probinsya ng Santa Ana. At masasabi mo na rin, kung nakapunta ka na sa Santa Ana is, di ba? Isang achievement na rin na na-unlock namin yan. Forever na na-unlock namin yan. Ah, yung isla pala, ang pangalan ng isla is Palaui. Yun, Palaui, Palaui Island. Doon kami ban, ah, sa port, port kami, ang, ang pangalan is Port Transinit. So, nasa mismong port kung saan yung ah, sakayan papuntang ano, papuntang Palaui. So ano dito, ano pala mga boss ah, ah, may suggestion lang pala ako. Ah, ang gusto ko sana sabihin is, kung pupunta kayo ng norte na pinakatuktok na Pilipinas, sa napansin ko lang ah, sa napansin ko lang, mas mabuti talaga mag full tank na kayo sa ano pa lang, ah, Tuguegarao. Hindi naman ganun kalayo yun sa ano eh, Santa Ana. Ano lang eh, two hours plus. So, di ba? Pero magpa full tank na kayo kasi mas mahal sila dito sa ano, yung per liter nila dito is mas mahal. Ano na eh, ah, mas mahal ang ano, ah, three pesos. Okay, so nasa ano kami oh? Cagayan North International Airport. Ah, okay. <laughs> Okay ah. Parang military base. Cagayan International Airport. Para sa military military base. Ang daming oh, you know? Ang daming ano, mga six by. Tsaka yung mga military equipments. Dito pala yan sa Santa, may bandang Santa Ana. Okay ah. <laughs> Dito pala yan makikita. Ang maganda kasi ano eh, may maraming ano, satellite. Kasi nga naman may military base eh, so kailangan ng magandang signal. May airport din, di ba?
Ah, so, kano siguro, no? Ma- nandito yung airport. Kung gusto mo pumunta ng norte ng Pilipinas, tas gusto mo mag-aeroplano, eh, dito yan. <laughs> Dito yan lalapag. Di ba? Reggae, ano yun? What, uh, camping grounds. Oh, okay ah. May camping ground pala dito. Baka pwedeng gamitin yung tent namin ito. <laughs> Okay, so update tayo mga boss. Ah, uh, ano na kami? Welcome. Nandito na kami sa ano? Welcome to Gonzaga. Laki ng arko nila. Welcome to Gonzaga. Gonzaga, Cagayan Valley. Ano pa kami? forty-five kilometers away sa ano Santa Ana. Okay.
Ipil tayo.
Welcome to Barangay Ipil. Barangay Ipil ng Cagayan Valley. Bali, lagpas ano na kami, lagpas Gonzaga. Ah, uh, ano na kami? Uh, ano na lang yung Santa Ana. twenty-five kilometers away. Less than an hour na lang, malapit na kami. Ah, uh, hinahanap pa namin yung ano, yung arko ng Welcome to Santa Ana. Oh, iba na naman barangay ito. Welcome to Munitan. Ah, okay. So, Munitan, Gonzaga. Kita ko ng dagat. Dagat, no? Yun, may isla sa malayo. Yan ba yung Batanes mo?
Wala.
Oh?
Tingnan mamaya sa daan.
<laughs> Hindi, hindi kayo yung Taiwan, no? <laughs> Okay. Ano kami? Ah, uh, Barangay Bawa. May pakita ko lang sa inyo to, yung tulay nila. Parang napakalaki ng ano niya, ng struct, ng parang, ano to, parang tawag kaya nito. Parang supporting structure niya. Or parang poste niya. Parang napakalaki sa isang tulay.
Okay, so sabay-sabay nating i-welcome yung mga sarili natin dito. <laughs> O, da, totoo lang pala, maitim yung arko niyo. Pero sikat din na arko to eh. Ay, gwardiya talaga oh. Totoo pala. You know? Welcome to Santa Ana, Cagayan Special Economic Zone and Freeport. Ah, kaya pala. Welcome to Santa Ana. Tapos na bang? Picture ka.
Ba't kaya may guard?
Ah, okay. Mga guard talaga yung ano, yung naka, ano,
Sir, good afternoon. Taga saan tayo, sir?
Cebu.
Bali ang purpose niyo dito, sir?
Ah, ano, ah, parang nag-ano kami, nag-Luzon Loop, ah, turista.
Ilan kayo, sir?
Lima, pamilya, tatlong anak ko.
Lima lang. Natutulog yung dalawa.
Lang, sir. Doon.
Ha?
Palagay mo lang po.
Ay, sige. Ah, siya lang isa? Ah, sige. Ano lang ako ah?
Ano daw?
Park lang ako.
Ano daw?
Salamat.
Ano?
Logbook.
Sulat ako?
Oh.
I D?
Oh.
Magdadala ng I D?
Oh, siguro. May logbook pala dito. Sulat namin pangalan. Literal na gwardiya pala talaga. <laughs> Sige, sige, sige. Sulat kami ng pangalan. Wait lang. Wait lang ha. Parang may bayad oh. Yan oh. Pay your ecosystem service fee. ten years old and above, twenty pesos. May bayad bang? Free lang? Uh, may nakasulat oh. Ecosystem service fee.
Wala man.
So, ano lang, logbook lang talaga. Ha?
Hmm.
Oo, oh, sige. Tuloy na. Tuloy na tayo. Ganun pala. Eh, talagang totoo pala. <laughs> Totoo talaga yung sinabi na literal na guard yung nakabantay. Tas ano kaya ibig sabihin mo? Parang may Freeport Economic Zone. So, ano pala tong Santa Ana, no? Ano, ba- bakit may parang ganun? Freeport Economic, oh, yun, welcome. Uh, wait, so diretso tayo. Ah, okay.
Check natin sa internet kaya. Sa Maris.
Ano, may, may, oh, ano, ang daming barko.
Santa Ana.
Siguro itong Santa Ana is parang, hindi ko alam, gobyerno naman talaga may-ari nito. Hindi naman ito pwedeng private eh. Ano to eh, uh, municipality ng ano, sa Cagayan Valley. So, hindi pwedeng private to. Dapat, nakakapagtaka lang kasi bakit guard yung nagbabantay sa harap, hindi police. Ay, may police naman no, checkpoint doon eh.
Nasa ano na kami, nasa sentro ng Santa Ana. Pero parang napansin namin ang daming uh, beach resort dito sa Santa Ana. Ano lang eh, uh, parang nakahilera lang sila eh. Uh, iba't ibang ano, mga resort. Tapos ano, ano pala ang ang Santa Ana is ano yun, Mang? Gaming fishing, ano yun? Game fishing.
Game fishing of the Philippines.
Game fishing? Game fishing of the Philippines? Oh, okay. So Santa Ana is game fishing of the Philippines.
Tingnan natin bukas kung mura lang talaga ang isda.
Oh, so sarap pa naman mag seafoods. Yun yung uh, paborito namin, seafoods.
Sana.
So, ano natin, check out natin mamaya.
Bukas, bukas.
Na bukas, ano na, try natin. Kasi kung mura, eh, take advantage na natin. Pero, ang ano pala, yung dito sa Santa Ana, eh, ano, may mga falls din. Falls, caving, mga ganon. So, kaya pala ang daming turista dito. Kanina pa ko, ko pa napansin, may maraming van eh. Yung mga tourist van. Pareho sa van namin, ganyan. Parang ang dami nila. Ang dami ding private na sasakyan. Ano rin dito? Talagang parang ano siya eh. Ah, uh, medyo progresibo eh. Ah, uh, na nandito sa ganitong lugar. Na, napakalayo na sa ano, sentro talaga. Maglalagay ka ng poste ng ano, ng kuryente. Sige lang, uh, mamaya alam alamin namin. Tanong-tanong kami sa mga lokal kung ano bang nandito sa Santa Ana at kung bakit ano, kung bakit literal na guard yung nakabantay sa arko nila. At ano yung ibig sabihin doon sa ano? So yung sa may sabi na may parang free port economic zone, parang mga ganun-ganun eh. So di namin alam yun eh kung, kung paraan yun. C E Z A, oh, yun, may, may C E Z A Commercial Center. C E Z A, ah okay, parang economic zone pa, C E Z A, Cagayan Economic Zone siguro yan, C E Z A. Parang ganun. Sige lang, mamaya, ah, uh, alamin namin. Tas, okay, so pakita ko sa inyo ah, yung, para ito yung sentro ng Santa Ana eh. Ito yun, oh. Di ba?
Malaking ano yun eh. Um, municipal or munisipyo. Kung mag, kung nandito ka, ano eh, parang um, parang ano siya, hindi mo ma-feel na ano, nasa tuktok ka ng Luzon. <laughs> Parang ano eh, wala lang eh, parang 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 ano lang siya eh, parang ah uh, yung nasa normal na kapatagan eh. Pero ito na, ano ka, nasa tuktok ka talaga ng Luzon. Literal na pinakatuktok ng Luzon.
D M D Homestay.
Ayun, oh, may oh. Sige lang. Kasi yung natawagan ko, nasa port kasi sila eh. So, kantahan mo na na,
Hmm. Tingnan mo, may Petron, may seven eleven.
oh, may seven eleven. So, wala pala talagang problema.
Mahal ang diesel, fifty-seven.
<laughs> Oh, yan, oh, yan.
Ah, patay.
So, ano naman, marami namang ano dito talaga. Establishmento. Frank's Burger.
Ah, Merkado.
Huh?
Merkado.
Oh, so may commercial center pa sila, pa, pala sila dito.
Palengke yung katabi.
Ah, palengke. So malapit lang pala kami sa palengke. So malapit na kami. Ah, one kilometer na lang. In na kami. May narinig kami dito mga boss, oh, kanta. Na parang Ilocano yata yun eh. Ayun oh. <laughs> Di ba? Siguro uh, Ilocano dito. Ilo- Ilocano yung lingwahe. Pero ano naman talaga eh, pag nasa ano ka, isla ng Luzon, talagang lahat ng tao eh, marunong magtagalog. Eh, kahit sa buong Pilipinas naman, lahat naman talaga. Barangay San Vicente.
seven hundred meters away. So, malapit na talaga. Dito na talaga kami. Mas malapit kami sa Petron. Pero wag dito. fifty-nine <laughs> pesos yung let, lit, litro. So, wag tayo dyan. No, may mga Chinese, mayroon pa Chinese restaurant eh. one hundred fifty meters away. So, tingnan natin. Wait na. Ah, ito yata. Ay, ito, transient. Nasa gilid lang ng daan. Yan oh. Yan, mang.
Tanaw sa room, tanawa sa room ko, sigaw.
Ah, uh, tingnan ko muna yung room ah.
Nya asa mag-park ba?
Wait lang. Sa likod daw.
Tapos, ayo diri, kanto siguro na.
Ah, wait lang ah. Abante ako kasi nakaharang kami.
Dre, tanawan niya papa ang C R, Dre.
Wait lang ah. Tingnan natin mga boss. So ito yun oh. For, for a transient. So, try natin sa loob. Tanong tayo. Tara, tanong tayo. Ay, kami tumawag kanina.
Sir?
Ay, sa Puri Transient Inn?
Ha?
Yung Transient Inn?
Sa taas, sir.
Ay, saan? Saan kami dadaan? Sa likod?
Natawagan niyo na po si ma'am, sir?
Oh.
Anong sabi niya?